San Miguel Beer, pasok na sa PBA Finals. Congratulations San Miguel Beer. Aga napakalakas ng San Miguel Beer. Pero yun yung tatlong laro, wala man lang naipanalo ang Barangay Ginebra. Bagamat nakakalungkot at nakakadismaya ang nangyari sa pagkatalo ng Barangay Ginebra kagabi. At talagang ganun talaga. Ganun talaga basketball, may nananalo, may natatalo. Subalit, napakapangit ng pagkatalo ng Ginebra. May pagkakataon pa sila makahabol eh. Makatabla, maka-all. Kaya nga lang, nakapagtataka, bakit hindi nag-timeout ang Ginebra? Samantalang 20 seconds pa mahigit yung natitira at naagaw yung nila yung bola. Pwede pa sana makatabla eh. Pwede pa maka-all at makapag-set ng maganda play. Bakit hindi sila nag-timeout? Wala man lang nakaisip na tumimeout. Ang masaklap pa nito, idiniretso yung bola at ipinasa kay Christian Standhardinger. Eh, lamang ng tatlo ang San Miguel. Tapos, ang ginawa ni Standhardinger, pinasa pa yung bola sa loob. Eh, di naagaw. Crucial error pa yon. Imbis na dapat mag-set sila ng play para makatira ng 3 point yung mga kakampi nila at makahabol sila at makatabla, makapag-set ng overtime. Pero ano nangyari? Nawala na, nagkanya-kanya na, kanya-kanya diskarte. Ayan, nagkaroon ng resulta. Error ang nilabas. Kaya talaga napakalaking kakulangan sa mga coaches ang ginawa nila. Hindi man na sila nag-timeout. Meron pa silang timeout eh. Kaya nga lang bakit di nila ginamit yung timeout nila. Kaya tuloy, talo. Imbis na sana makatabla pa eh. Hindi nyo kami masisisi kung bakit kami nagsasalita ng ganito kasi nasaktan kami. Die hard fan kami ng Barangay Ginebra. Mula't simula, bata pa kami, Ginebra na kami. Hanggang ngayon, nagkaedad na ako, Ginebra pa rin ako. Pero, ano nangyari? Samantalang, hindi basta-basta nagpapatalo ang Ginebra. Talaga never say die team nga yan eh. Eh bakit nagkaganon? Nagkanya-kanya na sila. Mga buwis buhay na nga binigay ni Scottie Thompson eh. Lahat ginawa na niya para lang manalo at makatabla. Pero wala, kulang pa rin talaga. Sobrang lakas ng San Miguel Beer. Lalo na yung mga bench player nila, yun ang nagpahirap eh. Lalo na si Jericho Cruz. Hindi nga pumutok si Lassiter, si CJ Perez, si Jericho Cruz naman ang kumana. At saka si Boatwright. Talagang super import talaga si Boatwright. Napakalaking tao pero sure sa 3 point. Wala talaga magagawa ang Ginebra doon. Kahit anong team ang kalaban nila, walang magagawa kapag ano ng kalaban. Ganun talaga, bawi na lang tayo next year, next conference. Siguro naman, kahit papaano, makakalaro ng ating kababayan si Justin Noypi Brownlee. Sana naman at lumabas na yung decision sa kanya ng FIBA. Nang sa gayon at makabalik na siya sa hard court. Congratulations din sa Barangay Ginebra. Talagang hindi man tayo pinalad. Bawi na lang next conference. Siguro yan yung mga aral na natutunan natin itong semifinal round. Okay po.